Itong ilang senador, bukas na ma-access ng publiko ang kanilang mga Statement of Asset, Liabilities and Net Worth o SALN. Isang paraan umano para maibalik ang tiwala ng taong bayan, masugpo ang korupsyon. Samantala, ito namang pagsasapubliko ng SALN dapat pangunahan ni dating Ombudsman Samuel Martires. Alamin natin kung bakit sa pag-ulat ni Bombo JC Galvez.
Bukas ang ilang senador na ma-access ng publiko ang kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN. Kasunod ito ng naging desisyon ng Office of the Ombudsman na muling buksan sa publiko ang lahat ng ari-arian ng mga opisyal ng gobyerno para labanan ang korupsyon at pang-aabuso. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, welcome development ang naging hakbang na buksan ito sa publiko, kabilang ang kanilang mga negosyo, sa gitna ng maraming nasasangkot sa mga maanomalyang proyekto, partikular sa flood control projects. Para sa senador, kung wala naman daw tinatago, walang magiging problema na ilabas ang Statement of Wealth. Dagdag niya, wala pa raw siyang tinanggihan na indibidwal na humingi ng kopya ng kanyang kabuuang yaman.
Para sa akin, it's a welcome development because it's easier for those who want to know about their public servants, kung ano yung kanilang kinikita, ano yung kanilang mga negosyo. Kasi kasama rin sa SALN yung negosyo eh. You have to disclose. And in light of what's happening right now, na maraming mga nasasangkot sa flood control projects, may mga related sa contractors. In fact, di ba sa COA, mayroong commissioner na related sa contractor. Maganda na magkaroon ng full disclosure through the SALN, no? Pero mas maganda yung gagawin ng COA in addition to full disclosure. Di ba sinabi nila, magsa-sign sila rin ng document,
Declaration of
declaration of Conflict of interest.
conflict of interest.
No? Ano man, ako, if you stay true to your SALN and you declare everything, and yung income mo, importante kasi yung source ng income mo is justifiable dun sa asset mo. Wala naman, nakita ko wala naman problema.
Ngunit ayon sa senador, dapat alisin ang mga personal na impormasyon kagaya ng tirahan dahil ang mahalaga anya ay deklarasyon ng mga ari-arian.
Oo, yeah. Yung mga personal information dapat i-redact yun kasi baka puntahan ka sa bahay or, di ba, may mga pamilya. But ang pinaka-importante naman doon yung declaration ng assets, declaration ng liability, yun ang pinaka-importante.
Komporme rin si Gatchalian na magkaroon ng pagpupulong ang mga senador upang pag-usapan ang pagsasapubliko ng kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN. Base naman daw sa ilang senador na nakausap niya, walang tutol na ma-access ang kanilang kabuuang yaman.
Pwede rin para marinig natin kung ano yung mga concerns, kung baka may mga ibang concerns yung mga senators. Sa ngayon kasi ang procedure dito is by request, no? Para lang masigurado natin na yung mga nagre-request, mga legitimate organization. But in terms of disclosing the SALN, sa mga kausap kong senators, wala namang problema.
Naniniwala naman ang senador na isang paraan ang pagbubukas ng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth para maibalik ang tiwala ng publiko.
This is one way of bringing the confidence of the public back to government. Dahil ngayon walang kumpiyansa ang tao eh. So this is a way to bring back confidence na yung mga public servants natin, alam natin kung ano yung kanilang ari-arian, tugma ba ito sa kanilang kinikita. Another way kasi of looking at SALN, tugma ba ito sa kinikita natin? Dahil kung hindi siya tugma, may problema. At ito rin yung importante rin dito, yung mga dinideclare mo. For example, kung may hindi ka dineclare na negosyo o lupa, then dito natin makikita. If you remember kay the case of Alice Guo, marami siyang hindi dineclare na lupa sa Alabang. Oh, so that's one way of detecting na meron kang tinatago ng mga assets.
Ayon naman kay Senador Kiko Pangilinan, isang paraan ang pagsasapubliko ng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth upang malabanan ang korupsyon sa bansa.
Definitely. Dahil kasi ang anti-graft laws natin, pagka hindi commensurate dun sa income, yung wealth, ano yun? Prima facie evidence na yun, na ill-gotten. It's now the burden of proof on the part of the public official na patunayan na hindi ill-gotten yun. May presumption, may prima facie presumption that it is ill-gotten if there is a disparity between what is in the SALN and yung kanyang, halimbawa, yung SALN mo nakalagay doon, eh ganito lang ang halaga mo, net worth mo, tapos meron kang mamahaling relo. Yung pa lang, oh, bakit hindi commensurate dun sa ano? May prima facie evidence na yun of that it is ill-gotten. Yun ang
Violation?
No, anti-graft yun. If your property, your personal belongings, di ba, meron kang Ferrari, ganyan, hindi, wala naman sa SALN. So, may prima facie evidence that this was ill-gotten. Lalo na pag, I mean, because you are a public official. That's why importante yung SALN.
Hamon pa ng senador, dapat pangunahan ni dating Ombudsman Samuel Martirez ang pagsasapubliko ng kanyang yaman dahil ipinagtataka nito kung bakit naghigpit at hindi ma-access ito ng taong bayan.
Doon sila mag-umpisa kasi Eh, siyempre, tinago, di ba? Bakit kaya? Di ba? Baka sakaling malaman natin ano yung dahilan bakit hinigpit, di ba? So, but anyway, of course, that's up to the current ombudsman to decide.
Gayunpaman, bukas din ang senador na makita ang kanyang ari-arian at inihayag niyang wala rin siyang tinanggihan kapag may humihiling ng kopya ng kanyang buong ari-arian.
Yes, yes. In fact, ang naalala ko, nung unang termino ko at second term ko, eh, basta may mag-request, ano yun, dapat ginagawang available. For some reason, nagbago yung patakaran. But I think we should go back to that. Ngayon kasi hindi na hinihingi dahil nga may mga restrictions, no? Pero since bumalik sa dating patakaran, then dapat, as long as may mag-request, that should be made available.
Kung si Senator JV Ejercito naman ang tatanungin, napapanahon na naging desisyon ng Office of the Ombudsman na muling buksan sa publiko ang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno. Bagamat muling binuksan sa publiko, iminungkahi ng senador na huwag na lamang isapubliko ang mga mahalagang impormasyon kaugnay sa security issues para na rin sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Hamon naman ni Senador Robinhood Padilla, unahin nang repasuhin ang kanyang kabuuang yaman. Tulad anya ng kanyang isinusulong sa mataas na kapulungan na Freedom of Information, ay sinusuporta ng senador ang pagbibigay ng access sa media at sa publiko ng mga transaksyon at dokumento ng mga opisyal ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.